Hindi kumbinsido ang ama ng namatay na estudyante sa Rizal na hindi sa sampal ang kinamatay ng kanyang anak. Pero ang PNP giniit na ito ang lumabas sa autopsy report. Kaya kasong may kaugnayan sa child abuse lang ang pwedeng isampa laban sa guro. Nasa frontline na balitang yan si Bryan Castillo.
Ipinaliwanag ng PNP Forensic Group at ng Antipolo City Police sa pamilya ng grade 5 student na si Francis J. Gumikib ang tunay na sanhi ng pagkamatay ng estudyante. Namatay noong October 2 si Francis. Ilang araw yan matapos ang pananampal sa kanya ng kanyang guro noong September 21. Sa resulta ng autopsy at histopathology sa biktima, nakasaad na walang kinalaman ang pananampal ng guro sa kanyang pagkamatay. Nagkaroon daw ng intracerebral hemorrhage o pagdurugo ng utak at edema o ang pamamaga ng utak ang 14 anyos na binatilyo. Ang sanhi raw niyan ay hindi pangkaraniwang sakit na kung tawagin ay arteriovenous malformation.
Hindi po yung ginawa ng guro ang naging sanhi. Yung arteriovenous malformation, no, isa yung rare condition kung saan ang mga veins sa utak o yung ugat sa utak ay nagkabuhol, no. Nagkataon lang na ngayon, nung panahon na yon, doon nangyari yung rupture.
Ang kondisyon ni Francis, isa raw congenital disorder. Ibig sabihin, mula pa sa kapanganakan ay daladala niya na ito at walang sintomas. Hindi rin daw masasabing nakaapekto ang sampal ng teacher sa paglala ng kanyang kondisyon. Pero ang pamilya Gumikib hindi kumbinsido.
Siyempre tatay po ako eh. Hindi ko yung tanggap yun. Kasi napakalayo sa autopsy at saka yung lumabas sa ano niya sa CT scan eh. Ay, yung sampal lang talaga po. Dahil yung anak namin simulat sapul, hindi pa na hospital yun. Yun talaga, yun ang anong hospital siya, yun, natuluyan.
Nirespeto po natin yung emotion nila. Pero kami bilang isang investigador at sa PNP ay nagbabase lamang po kami sa science at sa mga ebidensya na nakalap po namin.
Dahil walang kinalaman ang pananampal ng guro at wala ring ebidensyang nagkaroon ng physical injury sa bata, reklamong may kaugnayan sa child abuse lang ang nakikitang maaaring isampa laban sa guro at hindi homicide. Nauna nang pinatawan ng 90 araw na suspensyon ng DepEd ang teacher na inaakusang nanampal sa grade 5 student. Ito ay upang bigyang daan ang malalimang investigasyon sa nangyari. Ayon naman sa PNP, nasa kamay na ng pamilya Gumikib kung ipagpapatuloy pa ang kaso laban sa guro. Wala pang pahayag ang pamunuan ng eskwelahan sa autopsy result. Para naman sa ilang magulang, meron o wala mang kinalaman ang pananampal. Malinaw daw na may tamang paraan para idisiplina ang mga bata sa eskwelahan.
Sila po yung pangalawang magulang sa anak mo, di ba? So, may tamang pamamaraan kung paano tuturuan yung bata.
Foul po talaga yung pananampal. Kung halimbawa yung bata talaga matigas ang ulo, bakit hindi magulang ang kausapin?
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
What's up, mga kapatid? It's your sports Tito Mike Reyes at huwag magpahuli sa mga umaaksyong bakbakan at harapan sa loob at labas ng bansa. Para sa mga pandiinang sports news, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. Alam nyo na ha, peace and love.